Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Oh, bakasyon, bakasyon ka kasi.
Ay, ka dyan!
Bakasyon, bakasyon ka kasi. Tingnan mo, oy, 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 oy.
Saan ba?
Ba't ka umiyak, oy? Good day mga paps. Ngayon tayo tayong asawa ko ngayon. Siyempre, bibidyohan natin para malalaman natin yung mga kalokohan namin, mga biro lang, pero hindi mo totoo.
Tiwala kasi
Diba? Pero tingnan natin yung reaction ng mga paps kasi niloloko kami ng boss ko at saka yung kaibigan ko, yung tropa ko dyan, si Alvin. Kaya ngayon makikita natin yung reaction niya mga paps. Tingnan nyo na lang.
Ano siya ba? Dito sa karon? Sige lang, ako na bahala dyan.
How much? How much?
Yawa.
Record natin.
Record natin yan. Para may ebidensya tayo. Ano naman mangyayari dyan? Meron tayong ebidensya.
Baka mabugbog tayo. Kailangan natin yung ebidensya, di ba? <laughs> Mabugbog tayo, kailangan natin yung ebidensya. Kailangan natin.
Buhay pa nang, buhay pa nang nakatingin, hindi pa ako nakita. Ngayon pa lang, ngayon lang.
Boy!
Tangina.
Oy, we are girlfriends. Why?
Huwag ako, sir. Wala akong tiwala dito.
Oh, bakit? Sinabi nga namin dito, di ba?
Kasi, sinabi mo, dadali mo sa Aaron kung saan saan.
Oh, lahat yung sinabi namin ngayon.
Oy, ako nasa kilala ko mga ito lang kasama niya, ito lang kasama niya.
Oh, Friday lang yung Brad. Kasi sobrang pagod naman. Imagine mo, two thousand two hundred.
Grabe ka naman, sir. Eh, may asawa yung tao, sasama mo sa ganyan.
Sinama nga lang ako eh. Hindi ko may asawa tao. May problema dun sa...
Sasama mo sa ganyan.
Ano? Bakit pagmasahe may, may mali dun?
Sir, pagdating ko dito lang, konti na yung tangod.
Hindi, baka na-filter.
May filter.
Ang galing mo na kasi.
Baka na-filter.
Mukha mo yung ginagawa
Ano yung ano yung tawag? Yawa ka.
Ano yan? Ano yan? Aquarium? May filter?
Ako, ako yan. Sa kailan na kasi ang trabaho.
Hindi pa naman yung Brad.
Friday yan, nagkataon lang, working ako ng Friday, pagod na pagod silang dalawa, sobrang busy.
Sobrang busy di ba yung... Ano yun?
Ikaw nagdala.
Ano ako, sinama nga lang ako nito.
Siyempre, dahil kay sir eh, dahil sumama lang din ako sa kanya eh.
Ano ba sabi ko sa'yo, sir?
Eh, da...
Wala naman problema dun. Pagod yung tao, pagod
Kaya, kaya, sir, kaya,
Siyempre, dalawa kami eh.
yung tao.
kaya, sir, nagagalit si sir na sa'yo kasi tigas ang ulo mo, para massage ka, massage ka pa.
Di ba ayaw niya eh, naka, naka-duty siya eh.
Eh, sinama lang ako ng dalawa nito eh.
Sama-sama ka din, may asawa ka.
Ano ang problema dun?
Eh, hindi ko naman alam kung papunta kami dun eh.
Kapal ang mukha mo.
Hindi pre, yung life niya, uh, wiwi, parang Yakult, tangina, parang Yakult, Brad, yung katawan.
Mamaya lang natin. Pero yung ano dyan.
Sabi, yung, yung asawa niya, parang tangke. <laughs> Jelaine.
Sanay natatawa ako doon sabi. Di ba korte na lang yun? Sabi ng pare na, ay, eh, paano ako di makasilip?
Eh, ikaw kasi, kasi sumilip kang ganun eh.
Sabi ng, sasabi ng Aaron, wala akong budget. <laughs>
Hindi, sabi naman ni Aaron.
Nga ano sabi ko? Ron, okay na yan, okay na yan. Nga, di ba?
Ito, wala akong ibigay. Huwag ka na kasi ibigay mo sa akin.
Yan. Hindi ba nagbigay ka pala ng five doon? Ha? Iba pala yun.
Medyo kasi may
Kaya pala nang message sa message, brad.
nakablock nga sa akin yun.
Yan palandian mo.
Nakablock sa akin, pero kasi, ngayon in-unlock ko na kasi wala na akong dito.
Hindi, okay lang yun. Putang ina, pero brad, may, may ano to, oh.
Ba't umiiyak ka?
Wala namang nangyari dun eh. Sinasama lang naman ako ng dalawa nito eh.
Kadiri ka.
Si... Wala namang nangyari dun eh.
Hindi lang available.
Mukha mo, kadiri ka.
Tingnan mo na nakasend doon sa naka-online naman, putang ina. Wala.
Kadiri ka.
Ba't umiiyak ka?
Diretso na yan sa kanya.
Eh, si Alvin naman, kita mo naman si Alvin eh. Si Alvin naman nagdadala sa akin eh.
Kasi na.
Yung si Alvin, oh, dinadala ko kahit saan saan eh.
Lo, ano nakakadiri doon?
Pwede mo masasabi.
Putang ina, masa sa kakadiri ba yun? Oh.
Umiiyak ka rin.
Eh, hindi ko umiyak yung tangay. Alam mo, ang lami kasi ang tingin kayo.
Sino umiyak? Ah, hindi ba? Hindi ba pala kayo hindi umiyak, Brad?
Sino umiiyak?
Ha?
Baka tawa tayo, tapong ko itong
Wala namang problema doon eh. Minamasas na naman kami nun eh.
Wala ko vacation, magbasa ka na magbasa, magpagsawa ka.
Wala namang problema nun eh. Minamasas na kami nun eh. Ilang forty-five minutes naman yun.
Pero di, pero yung din ako naman po nasa yung sa service. Kasi kasi wala, wala akong ano.
Sa akin yan, sa'yo, exercise lang ako. Ah, pwede.
Sabi ko na lang sa kanya, kasi nandiyan pa yung totoo, yung ano ba, yung kung na ba? Sabi ko ron, sige na ron, okay na yan ron.
Eh, pero ikaw, ganun ka lang ganun sa kurtina ko.
Eh syempre, narinig ko yung nag-usapan yun eh.
Nabibitin na. Nabibitin. Nabibitin.
Kaya pag sabi niya ron na wala akong budget, sabi ko, Ron, okay na yan, Ron, ako na bahala dyan.
Kaya sabi, kaya sabi ni Mia, sabi na mo, ano sabi ni Mia, ay, hindi ako kasama ko.
Eh sila naman dapat yung Brad, forty-five, di ba? Tapos pero binigay ko yung ano, kasi nag-extra service na, di ba?
Okay, okay, bigay pa ako.
Sige, ang vision yun, maganda yun.
Yung hindi siya yung sarap, massage lang yun.
Masas lang naman yun eh. Wala namang problema.
Mia.
Para, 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 pre, para, pre.
Kasi naman yun.
Paano, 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 kaya na?
Para.
Yan, ano ba ano eh?
Gago ka.
Hindi ba tigol ko?
Color coding mo sa kondo mo, syempre.
Ah, eh, blue lang nilagay ko.
Alam mo?
Blue yun. Eh, syempre, ang color coding ko, ang dami.
Blue, blue, silver, red, lang, blue, silver, red.
Limang kulay yun. Blue, silver, red lang. Di ko padala yung dalawa.
Pag ano, mga ganyan, blue ang ginagamit ko dyan.
Pero minsan kasi masarap talaga, no? Yung relax lang ba?
Kasi mas maganda kasi maghilot yun.
Ah, kasi yung blue, one, eh, kasi pre, ang coding ko
Pero magaling naman sila, no?
Oh, syempre man.
na ang blue, one zero, one zero two.
Tama na, tama na, bibigyan ko na, bibigyan ko.
Ang silver, one zero one.
Hindi, pero alam mo, Brad, magaling sila magbigay sa amin, no?
Ang, ewan ko dala ko yung one zero three ko dito.
Hindi naman siya sa pang sa pamamira lang, no?
Kasi one zero three.
Putang ina mo. Kaya nga,
one zero three.
Kaya yan si Boss Toyo. Yan si Boss Toyo. Hindi na si Boss Toyo.
pag ikaw, dumiretso naman sa lolo,
Wala na.
Oo, ano, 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 sir, sino mo?
May mga coding nga, one zero one, one zero two, one zero three.
Alam mo ako, Alvin, wala akong pakialam kung yung lalaki na naluloko. Kasi sanay na ako eh.
hindi naman pagluloko yan.
Ay.
Asa sa
Wala sa sinabi sa ano, sa
Ano naman pagluloko na?
Ba't yung sabihin siya?
Sabi sa akin, laban sa bahay kong Alvin pa.
Wala na, bakasyon ta.
Kailan tayo, kailan kami punta bahay?
Parang kami nga mapunta kami ng ano, Gabriela dahil nandun. Hindi sila mapakali.
Kailan kailan tayo punta ng bahay?
Sinungaling siya.
Di ba?
Sino, sinungaling siya.
Hindi na, hindi naman sinungaling.
Maybe, maybe.
Sinungaling ka. Sinungaling ka.
Hindi, paano naging sinungaling?
Mm.
Sinungaling.
Kailangan naman sasabihin sa'yo, nagpunta kami ng Gabriela magpamasahe, ay hindi ka mapakali doon.
Yeah.
Gaga.
Wala, wala naman sa akin yun, sir. Paano na maayos?
Oh, mag-inom ka.
May ginawa ko mga pakayari na iyak na iyak
Hindi na mangyayari yun.
Yeah.
Konsensya, konsensya.
Gawa kami na.
Sabi mo na lang.
Pulang-pula mo na. Yan si Boss Toyo, pulang-pula na si Boss Toyo.
Tama ka, magala ka pa tayo, hayop ka.
Ikaw mo lasing ka na.
Ano, ako, alam mo yung hinihila ng yung buwan. Parang tina.
Sa pag-ko.
Yawag.
Tayo kayo dalawa dyan. Yari tayo dito. Damay mga kinukuha nyo. Boom! Patay ka ngayon. Yo!
Binato na ako, boy. <laughs> Ayun, umiyak na siya. Pakyo ka din, tangina mo. Eh, siyempre, nagbakasyon siya eh. Siyempre, nagpapainit din kami doon sa, ano, sa Jabria. Dami doon, mga, ano ba yun? Mga babae doon eh. Mia ba yun? Mia ba yun? Laila ba yun? Hindi ko nakita eh. Goodbye! Aray ko. Aray ko! Aray ko! Uy, ba't ka umiyak? Uy, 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 uy. Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Ah, bakasyon, bakasyon ka kasi. Ay, ka na! Bakasyon, bakasyon ka kasi. Tingnan mo, uy, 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 uy. Ba't ka umiyak? Uy. Ba't ka umiyak? Ay, ayop ka! Ano, dito nakabidyo ko. Doon kami doon sa ano, sa Jab. Lang yun! Ito, sir, ano, ano yung sabi, friend?
Ah, ah, paano, paano?
Computer.
Oy! Sakit!
Ano
Siyempre, ang sabi sa akin, ay, uy, ano ka? Ano gusto mo?
ano, ano, Monday yung mga ganun.
Awa!
Sa akin, sa akin.
Ay, ay, siyempre, pre, ang sabi niya sa akin, siyempre, happy ending.
Tayo tayo wala tayong harap.
Siyempre, happy ending, siyempre.
Happy ending.
Sige na.
Ito sa butas, siyempre. Alam mo naman yung butas na, di ba?
Diba? Sarap.
Oh, ah,
Okay ba kayo? Okay ba kayo?
Okay, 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 okay.
Okay ba kayo sa Monday? Okay ba kayo sa Monday?
Sa Monday tayo. Siyempre, siyempre.
Okay.
Siyempre, siyempre.
Ay, replyan ko ha. Okay.
Sige, sige, sige.
Ayun o, okay o.
Sir Nel.
Ay, wala pa alam doon. Oh, ayan o. Oh, picture na, picture na.
Diba, kape doon doon. Sige na, magtinda ka ng kape.
Ako yan, yan,
Ah, ayan, isa mo.
Ayun, ayun, ayun.
yan, yan.
Sige na, kape, kape.
Sige, huwag na ako pinagluloko. Ito ko yan.
Ano?
Siyempre, sabi naman sa akin, pre, di ba?
Ikaw na tapos.
Ah, sabi niya sa akin, pre, happy ending. Siyempre, happy ending ako, siyempre. Siyempre. <laughs> Oo.
Wala sabi sa'yo.
Siyempre, butas yung mukha, may butas pa dito, sa dulo. Oo, oo.
Ay, umalis muna kasi alas na tayo. Yun ang isa po ba? Ako tayo naman.
Ayun yung mga paninda natin, di ba? Ang dami pa.
Bubuhatin ko sana eh. Mga
Ayun yung mga paninda natin.
Ginamit ko na lang.
Bigat pala.